Sagutin natin yung issue na nakikita tayo minsan nakasakay. Ito yon kung ba't nakikita niyo ako nakasakay. <laughs> Kailan ba ako nag ano dito? Kahapon, ano?
Yesterday.
Yung kahapon natin, touchdown natin tong municipality ng Argao natin dito sa Cebu. Na-invite tayo ni Councilor Jag Lucero dito sa bahay niya. Dito tayo nag-dinner. Dalawang araw, dalawang gabi na tayong di-dinner dito. Hindi tayo nag-activities kanina dahil nga yung panahon natin, saka yung kailangan ko na rin magpalaba. <laughs> Kaya gano'n talaga kanina nag-activities. Ayan, ito, lalaman nyo. Pag wala activities, sumasakay talaga ako. Ayan. Kasi sa ganitong sitwasyon, ito na naman, ma-BVIP na naman tayo. <laughs> Pag ganitong sitwasyon kasi, nahahatid na tayo nito sa ano, sa accommodation natin, sa ano, sa MDR natin. Minsan kasi sa ginagawa nating pag lalakad, meron tayong mga kababayan na mga private na i-invite tayo sa kanila, mga nagchat-chat sa atin yan, na i-invite tayo sa mga accommodation natin, sila nagpo-provide nun. Minsan hindi na rin talaga ano natin LGU. Kasi pag nasa LGU tayo, ang gusto ko nga lang talaga ano eh, yung MDR eh. Pag nasa MDR ako, kasi 24 hours yan. Kabisado ko na MDR, buhat na nagsisimula ako dito. MDR talaga ang pinupuntahan ko sa yung MPS natin. Simula pa lang ako sa Luzon yan. Ganito, makikita niyo ako nakasakay kasi dito ako naka-stop. Ang masama nun, nakasakay ako, nakita niyo yung huli activities ko dito, pero pag-post ko, nandun ako sa Cebu. <laughs> Ayun ang mahirap. Tapos wala akong step sa kilometers. Ayun ang mahirap. Pero bukas, dito pa rin ako magsisimula ng activities dito sa ano natin, sa munisipyo ng Argao, Province of Cebu. Province of Cebu, sir, ano? Tama, no?
Yes.
Province of Cebu.
Province of Cebu.
O, yun na, malinaw na. Then, kanina, nagbayad tayo pero binalik yung bayad sa atin nila ma'am, sa kanila sir, at sponsor na <laughs> sa atin yun. Salamat po, salamat.
Oh, Melanie Imbakiran, Argao Vloggers.
Oh, yan. Argao Vloggers.
Argao Vloggers. Kasama ako kagabi doon sa Oh, yung kay, Alcons.
Ay, kagabi. Natatandaan ko, parang natatandaan ko ni, ano, ni Mami.
Yes.
Thank you po.
Follower mo na ako ha.
Thank you po, thank you. Ba natin eh. Tapos sakay na ulit tayo, syempre.
Okay na?
Binalik yung bayad ko eh. <laughs> Si ano pala yun, yung vlogger dito sa Argao.
Si
Yung vlogger dito sa Argao.
Yung pumunta
Yung dan kagabi sa bahay niyo.
Bahay. Ingat ka sa paglakad mo.
Councilor Jag Lucero. Follow natin yan. <laughs> Yan. Thank you po, thank you. Ito na tayo sa MDR natin. MDR Argao. Salamat sa ano, sa pinalaban natin kanina. Hindi na tayo pinagbayad. Tao po yung mga MDR natin. Tapos gandang gabi. Ba't na kami sa taas? Wala na. Wala nang tao sa taas pala. Ciao! MDRRMO natin. Good night.